Ayun, mga kabayan, so nandito kami ngayon sa nag-iisang mall dito sa Greenland. So kung napapansin nyo, sarado na. So ayan, ito yung nag-iisang mall dito sa Greenland, sa Nuuk City. So kung napapansin nyo, wala nang tao. Sarado na yung mga kuan dito, pwesto. Ayan, wala nang katao-tao. Ayan, dahil dito ay alas 5 nagsasarado na yung mall sa Greenland. So ayan, sarado na, mga kabayan, alas 5 dito, nagsasarado na yung mga pwesto. Kukunti na lang dito yung mga nag-open, yun na lang yung mga grocery store. Pero itong mall na to, ayan, sarado na to, wala nang kuan. Mga tao na lang nakakapasok dito. Pero yung mga pwesto dito, wala nang tao sa loob. Ayan. So ito yung mall ng Greenland sa Nuuk City. So ito yung itsura hanggang kuan lang to, ground floor and first floor lang. So yan. Yan yung mga display nila dito ng mga gamit. Ayan. So walang tao talaga.